So good day mga boss, mga master, no. Human naman ta nagpasyudad gahapon, no. Di na sab ta nagpabukid mga boss, mga master. Nakatanom na dayon ni diri ah, karon mga mas, mga boss, mga master. Ang didto ah, sa pikas nga box human na kana may wala pa. Kani aho ni gitrabaho karon mga boss, mga master, gi karas nako nya namilapil pod. Ah, dito makita ninyo, no. Ah, adto gipila-pila nako na diha ah, mga boss, mga master, tama na dito pikas kanto. Ang isunuray pod nato luwak pod anang pilapil dito sa pikas. Nagpatubig pa ta mga boss, mga master, oh. Na paandar pa tag water pump. Water pump din ning nagsupply ani mga boss, mga master nga tubig gikan sa suba dito sa ubos. To ah, oh, to. Gikan dito ah. Pasaka namo diri mga boss, mga master. Gamit ang water pump. So gaapas mi karon mga boss, mga master kay ang nagatanom ah, diri ah, sa amo ah. Grabe kapaspas mo tanom. Una nga kani sa pilono na lang ni Papa unya. Kadto pod karason na to didto sa pikas. Naghapatog ipatubigan paluwakan og tubig mga boss, mga master. So mao ray update nato karon mga boss, mga master, no. Tungod kay pobre ra man ta mga boss, mga master. Naa lang gyud gihapon ta sa bukid. Kay gahapon nagpasyudad naman ta. Pabukid gihapon ta ron. <laughs> So di na ta maglangan mga boss, mga master, diri ra ko taman. Bye bye.